Kanina po nanalo na ng 100,000 ang Little Peeps. Kasama natin si Aliyah. Mas lalo magiging happy kung mag-uwi kayo ng total cash prize na 200,000. Siyempre, dahil mababait kayong bata, eh mag-share din kayo ng blessings nyo sa chosen charity. Aliyah, ano bang napili ninyo?
Heart at Play Foundation ba?
Ayan, Heart at Play Foundation, you've got 20,000 from our winning team. At this point, si AJ, nasa waiting area na. It's time for Fast Money. Give me 20 seconds on the clock. Aside from Jose Rizal, sino pa ang kilala mong hero o bayani? Go!
Andres Bonifacio.
Anong sasakyan ang may gulong?
Car.
Magbigay ng shape na makikita sa Philippine flag.
Star.
Magiging masaya ka kapag binigyan ka ni Mami ng blank.
Laruan.
Magbigay ng color ng fruits and vegetables.
Green.
Let's go, Aliyah! Aside from Jose Rizal, sino pa ang kilala mong hero o bayani? Ang sabi mo ay si Andres Bonifacio. Ang sabi ng survey ay, wow! Anong sasakyan na may gulong? Sabi mo ay kotse. Survey says, meron kaya sasakyan na walang gulong? Meron! Bangka. Oh. Magbigay ng shape na makikita sa Philippine flag. Sabi mo ay star. Sabi ng survey ay, hop! Magiging masaya kapag binigyan ka ni Mami ng laruan. Survey? What? Magbigay ng color ng fruits and vegetables. Sabi mo ay green. Survey? Wow! 168, Aliyah, balik na tayo. 32 to go. Let's welcome back AJ. AJ? AJ, AJ, AJ. Nanonood ba ang mga pamilya mo ngayon? Nanonood sila sa'yo?
Yes po.
Gusto mo silang batiin?
Apo.
Okay.
Hello po! Shout out po sa The Pilos and Cabales family!
Wow! Alam ko, sobrang proud na sila sa'yo. Ngayon, alam mo ba, AJ, may good news ako. 168 ang nakuha ni Aliyah. So, 32 na lang. Out of 200, my golly. Sa puntong ito, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Aliyah. Give me 25 seconds on the clock. Bukod kay Jose Rizal, sino pang kilala mong hero o bayani?
Andres Bonifacio. General Luna.
Anong sasakyan na may gulong?
Kotse.
Bukod sa kotse?
Motor.
Magbigay ng shape na makikita sa Philippine flag.
Triangle.
Magiging masaya ka pag binigyan ka ni Mami ng ano, ng blank.
Cellphone.
Magbigay ng color ng fruits and vegetables.
Yellow.
Let's go, AJ! Bukod kay Jose Rizal, magbigay ka ng bayani. Nakilala mo, ang sabi mo si General Luna. Ang sabi ng survey natin ay, huh? Wala siya. Pero ang top answer ay Andres Bonifacio. Anong sasakyan na may gulong? Sabi mo yung motor. Survey says, meron. 20 points to go. Magbigay ng shape na makikita sa Philippine flag. Sabi mo ay triangle. Survey says, wow!
Magiging masaya ka pag binigyan ka ni Mami ng cellphone. Survey says, ang top answer po doon ay pera. Kulay ng gulay, ang top answer ay green. Congratulations, Lil Peepz. You have won a total of 200,000. Congratulations sa inyo. Ang galing naman. Thank you tayo. Come on, come on. Let's go. Wow. Come on, come on. Tara, tara, tara. Wow. Grabe. Proud ba kayo sa kanila? Yan po. Yan po ang spirit ng true sportsmanship. Talagang nandyan sila to support each other. Kaya congratulations. Tapos na po ang Septemberific Showdown.